Ayan mga karos, good morning, good morning. Kamusta po tayong lahat? Welcome back po muli dito sa aming channel. Bali, may vlog tayo ngayon, ngayong araw po ng linggo. Naalala nyo, nung pumunta kami dati sa dito sa may Mall of Asia, naalala mo yun? Birthday ni Mrs. Binilan ko siya ng sopa para dun sa bodega. Ngayon naman, siya naman po yung bibili ng lamesa, yung dining table, para dito rin sa bodega. Tapos mamaya po mga karos, naka-schedule po yung pagkakabit at saka pag-install ng ating mga aluminum. So may window, slide up window, tapos meron tayong screen door, meron din po tayong sliding door dito sa bodega. Kaya ito, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng linggo sa maikling video po natin. Tara, enjoy watching. Yan, let's go. Na tayo ngayon sa bilihan ng mga dining set at saka sofa set na malapit lang dito sa Tanza. Let's go! Tara! No September 27, pagas tayo ng 400. 11 days na.
Bokel!
Oo, 11 days na.
Bokel! Oh, vlogger, oh, halika.
<laughs> Sige.
Baka mapanood ka sa vlog.
Shout out kay Wash Out.
Oo, tama.
<laughs> Anong pangalan? Anong pangalan?
Shout out kay ano, Bokel.
Boss, shoutout kay Bokel.
Lester Ralph.
Iyan oh.
Larb Lester.
<laughs>
Ano yung boss vlog?
Vlog.
Yeah,
Sa kanya, dalawang beses na. Yan.
Anong pangalan mo, boss?
ito yung channel, ito. Picture mo rito.
Li and Aki TV Vlog.
Ayan oh.
Li and Aki.
Mapapanood mo yan bukas.
Oh?
Sa akin, dalawang beses na.
Yeah.
Shoutout ko nga si Bokel. Hoy, Ralph Lester, ulul ka.
<laughs> Bawal yung mura rito, bawal.
<laughs> Lul na lang, lul.
<coughs> Oh, yan.
Huwag ka kumain ng aso.
<laughs>
Hindi, yung ulul sa kanila, ano eh. Tropa.
Ah, may ano, salita.
Ano yun eh? Cagayan, Bali.
Ah, Cagayan. Cagayan Valley.
Duldog ka, Ralph Lester.
Iyon, no.
Duldog, ano ba?
<laughs> Yan, madalas po tayo magpagas dito sa, ano, sa petrol.
Lasinggero.
Yan, dito lang yan sa may punta. Yan, mga regular viewer natin yan, na subscriber. Ano nga uli pangalan mo, pre?
Jem.
JM, yan. Shoutout kay JM.
Dalawang beses na ako napanood dyan.
Oo.
Bukas, update na ako.
Oh, yun. <laughs>
Mongoloid nga, ate.
Ayan, nagpagas lang tayo rito. Bale, ito yung una namin pinuntahan. Blumen. Doon kami nagpagas oh, sa may Petron. Tapos dito naman yung Arminta Dental Clinic. Kung saan lagi kami pumupunta kapag may problema sa ano namin, sa mga ngipin.
Ma'am, titingin lang kami ng ano, lamesa po.
Pili lang po, sir.
Oo. Ayan o. Bagong bukas to, no, ma'am, no?
Opo.
Kailan lang nag-umpisa?
Noong 17 lang po.
Ay, talaga. Yeah. 6-seaters yung gusto ni Mrs. Oh, may kasama na salamin, oh.
May salamin na.
Oo.
Yan, mura lang po yan.
Ayan, oh.
Mababa po dito mo compare sa iba.
Ito yung ano. Ganito yung ilalagay ni Mrs. dun sa ano, bodega. Oh, ganda, oh.
Yan, sir, solid wood yan. Lahat yan, walang halo yan.
Bakit naalog yung ano, mga upuan?
Ano na yun, sir? Mga ganyan kasi, sir. Nag-aano yung kahoy, sir. Pero meron hong paraan dyan.
May naglalagay ba kayo ng goma niyan sa ilalim?
Slider lang, sir.
Ah, slider lang?
Oo.
Okay.
Pero yan, wala talagang mga ano yan.
Okay.
Pero kapag ano yan, mapapantay naman yan, sir. Slider lang. Slider lang.
Anong finish ng coating nito?
Natural.
Natural varnish. Oh.
Ito, bleach.
Ito, bleach to kasi namuti nga. Pwede malaman yung presyo nito, ma'am?
35 lang yan, sir.
35,000. Kasama na lahat to.
Opo, anim na sila. With plus na po.
Oo. Ito yung sa kabila, ma'am.
Mura po yan, sir.
Ito.
Oo. 25 yan, sir.
25,000.
Nagkaano sila, sir, sa table?
Mas maganda yung table na mas may matrabaho, ma-design.
Oo.
Kaya dito, ma'am, magkano yung ganito?
21, sir.
21,000.
4-seaters. 4-seater.
Ano to? Kasama to yung mga ganito?
Hindi.
Ah, hindi.
Nakapatong lang yan.
Nakapatong lang.
Wala kasi madisplayan, sir, eh.
Oo.
Kaya kailangan patong na lang dyan.
<laughs>
Ito kasi may salamin.
Okay. Mas gusto ni Mrs. to. Bali, merong ano lang sa amin, para sa amin, medyo hindi pa ano sa pintura sa amin to. Since nandiyan naman sila Jamil, pwede ko naman pagandahin pa to. Nasa ano to naman, bibigay mo ng 34 na. 34. Pero yung dalawang upuan, papalitan namin ng bench. Tama, tama. Sige. Sige, mama. Punta na namin yung ano, yung isa.
Balik kayo, sir.
Sige, sige. Yeah, malapit lang to. Ito muna yung una natin pinuntahan. Doon tayo sa kabila. Tara. Okay, sayang oh. Dito yun eh. Ang pangalan dati nito, Haruto Furniture Shop. Napaka ano po niyan, napakadami pong pakikita dyan sa loob.
Malaki.
Malaki po yan. Dining set, sofa bed, sofa set. Yan, ang dami. Kahit yung pang alfresco, meron sila dyan. Kaso nga lang, sarado.
Employer.
Linggo kasi ngayon eh.
Bali, hindi pa naman kami talaga bibili. Nagka-canvas pa lang. Eh, hintayin muna kasi namin malinis yung sa bodega, yung pinagawa natin doon.
Para sukat na sukat.
Oh, para pagka pinadeliver natin, halos okay na. Sa ano kami? Punta tayo all home na. Bakit?
Ah, yes.
Oh, sa all home tayo. Doon naman. Sayang oh. Sa susunod na lang, papunta kami rito. Tara. Papunta naman kami rito sa may Vista Mall. Walang iba kundi rito sa banda sa malapit sa amin. Yan oh. Opya.
Butas. Uy, ganda. Ford.
<laughs> Sabi ni Mrs., kung dito, maliit lang ang diferensya dun sa mga unang pinuntahan namin, maaaring dito na lang kasi dito naman nagbibigay naman sila ng discount dito eh.
Ay, green.
Tsaka maganda pa yung quality ng pintura. Yan. Doon madodoblehan pa tayo ng trabaho ron, no? Pipinturahan pa natin. Pero pag kami yung nagpintura ng panigurado, maganda kakalabasan.
Yung tsaka yung sa, napansin ko yung sa pagkakabit ng salamin, kay Master Batang ang ganda, hindi halata eh.
Ah. Oo.
Pero doon, halata yung mga dikit-dikit na parang glue.
Oo, kita. Oo, kita. Tsaka ano, manipis. Di, yung kay Batang makapal, 1/2.
Yung kagaya kay Montet na.
Oo. So, titingin lang tayo rito, canvas lang. Hindi kasi kaya ni Mrs. yung narinig niyang pressure rin. <laughs> Magkano yan?
Oh, pwede mangutang dito sa... Pwede mangutang dito ah, di ba?
Oo.
Meron. Zero interest.
Installment ay no.
Oo nga, no. Pwede pala mangutang dito, ano? Zero installment.
Ay, zero installment.
Ano?
Zero interest.
Zero ini. Tingnan. Tsaka hindi umuuga.
Oh, may ganit. Di pa siya tuloy. Oh.
Oo.
Di delikado sa mga bata.
Yan.
Oh, 1,000 lang.
Magkano?
1,000 lang.
36 months.
Ah.
<laughs> Laki, no? Presyo, 37, no? Mas good quality pa.
Magkano lang diferensya?
Oo. Tapos yung upuan niya, ang lapad, ang ganda, oh. Ang bigat pa. Ah, ito. Oo.
Magaan yung upuan. Ito yung bench nakasama niya.
Bali, apat na ganito, sir.
Isa ganyan. Magaan yung upuan. Magaan, sir?
Ano?
Yung upuan lang yung problema nito. Yan, nagpa-assist tayo kay kuya. Isa to sa mga nagustuhan namin.
Dapat kasi
Kaso nga lang walang bench, no? Oo, bali 6-seater yung ano, anim na ganito.
Bali, anim na ganito, sir.
Anim na upuan. Isa sa nagustuhan sana namin, ito.
yan din, wala.
Kaso nga lang wala rin bench.
Tsaka last piece na to, ma'am, eh.
Oo. Wala kayong stock nito. Ito na yung ibibigay sa amin.
Sakali ito.
Ito maganda rin to eh.
Maganda rin yan eh, no? Quality yung mga pintura rito.
Malapad na po yun.
Ganda.
Okay din.
Okay din yan. Eh kaso nga lang, last na nga lang yan. Eh yun, may stock sila bagong-bago.
Ganon.
Oo.
O kasi mas mabenta to, kaya wala na silang stock nito.
Oo, mas maalata naman eh.
Pero ito rin.
Last price nito, sir.
37,000.
37. Ayan, 37,000. Meron ka na napili, no?
Ito.
Yan, hindi yan. Di naman yan ano eh. Di naman dining table yan eh. Pero sure ball na yan sa taas. May napili na si Mrs. sa taas. Kaso nga lang problema. Ano yung problema?
Yung stock.
Wala silang stock dito. Nakitaan namin ng damage din yung naka-display doon. Kaso nga lang, di naman pwede. May damage siya. Eh, nagpa-assist tayo sa manager. Kung magkakaroon sila, final na yun, no? Hindi na natin pupuntahan yung unang pinuntahan natin.
Hindi na.
Hindi na.
Pa.
Hindi, yung sarado. Hindi na rin.
Hindi na doon.
Kasi mas gusto mo na yun nandito eh, no? Okay, sige. So, ganun lang.
Ah, pupunta na naman tayo, Mawa.
Hindi na. <laughs> Di, bali, ang mangyayari nito, kung may stock sila, babayaran natin bukas para makuha natin yung, ayun o, times 20 sa all reward.
Oo, tama. Yung ano, times 20.
O, di ba? Every Monday yun. Ang laki nun, no? Magkano yung points nun?
Diba?
Pambili ng gatas yun.
Masuswipe ko na naman yung card mo.
Oo, di ba?
Tapos tinatago mo eh.
<laughs> Ayan, malaking tulong din yan. Ayan, bali pauwi na tayo. Yan, nagpapasalamat kami dun sa manager ng All Home. Yan, tinulungan tayo makahanap ng brand new na stock ng dining table. Yun talaga yung gusto ni Mrs. Eh, paano yan? Kulang yung pera mo. Dadagdagan ko na lang.
Siyempre.
<laughs> Yan, dadagdagan na lang natin. Kasi hindi naman ganun kalaki yung budget ni Mrs. para dun sa ano. Since yung pinuntahan niya natin, medyo mataas yung presyo niya, pero quality, wala na tayo maihilang pa. Kaya okay na tayo ron, di ba? Ganun naman po talaga eh. Hindi ka naman makakahanap ng magandang quality ng isang gamit kung mura, no? Kaya kapag ka mura, magtaka ka na. Pero kapag ka mahal din, panigurado naman.
Check mo budget.
Oo, check mo pa rin, pero panigurado naman sa quality.
Okay, nananghalian na muna tayo. Nabot na tayo ng tanghali. Yan, nakaschedule po yung pagkakabit po ng ating mga aluminum dito sa bodega. Let's go! Tara! Ayan o. <laughs> Shoutout, Boom! <laughs>
Sir!
Yun o. Ikaw na mag-isa, pre.
Ano na kaya sa loob?
Ah, si Ryan. Pare.
Kinula silicon, babalikan na lang pag ano.
Oh, sige, sige. May ilaw dyan, pre, ah. Hindi ka nagbukas?
Nagbukas, kapapatay nga lang din.
Oo.
Sayang it, baka makalimutan ni... Baka isang taon na naman ano yan.
<laughs> Iyan, oh. Halos patapos na.
Hmm.
Na.
Nasa ko na yung silat eh, kulang dala namin.
Ay.
Yan, babalikan na lang para ano.
Sige.
Giya ko mo ang papel, sukatan nga pala yung mirror. Tama-tama. Wala mo sukat na tayo.
Kapag nga tubig pa.
Teka lang, nainom pa eh. Ay, yung ano, custom dyan. Ito, yan.
Iyan, oh. Yung ginamit nga pala namin sa ano, sa sliding door. Color black. Pero sa ano, sa kanila anong tawag dito? Brown eh, no? Pare?
Parang
Brown.
Ito, shout out na lang. Alright! Shout out!
Ayos ba? Ayos ba?
Boss Alan.
Shout out nga pala kay Boss Alan, yung ginawa namin sa Mikaka.
malakas
Ah, natuloy na kayo ron.
Tapos na!
Yan, oh.
Ah, shout out mo.
ang ilaw mo dito ano?
Shout out.
Oh. <laughs> Oh, laki yung ilaw dyan.
<laughs>
Yung ilaw dati dyan, pare, yung nandito. Oo.
Pang ano yan eh, pang ganito eh. <laughs>
Oo. Sayang eh, wala mapaglagyan.
Oo nga.
Oo.
Laki ng ano yan, oh. Ganyan lagay sa banyo.
Yes. Ito nga, wala pa silang loob nito eh. Wala na eh oh.
Eh, pag ganun na lang.
Gagano na nga lang.
Oo.
Balik na lang ulit.
Ano malaki, oh.
Oo, yung sa taas, no?
Ito kaya pa, ito kaya na to silicone eh, kahit na ano ano yan, oh. Yun, ang laki, oh.
Yung sa header, no? Yung sa header.
Yun, yun, kitang-kita, gumano, no. Ang laki talaga. Hindi pwede natin
<laughs>
Mm.
sisikip doon sa kanan.
Kaya nga. <laughs>
Ay, ganyan. Ay, ganyan na.
Pag nalagay blinds na, forma niyan.
Ay, tubig ako na.
Yan, pare.
May blinds din.
Oo. Blinds din, oh. Blinds.
Ano, hindi.
So guys, oh.
Kaya kasing laki ng plywood to. Ang ilalagay rito.
Oo, tingnan mo. 4 by 8 nga.
Ano, 4x8.
Gusto na yan. Pakita natin.
Oo.
Na pare, buong-buo na, ano? Dating tambakan ng gamit.
Gumanda yun, oh.
Ayun, bahay na, ano pare?
Bahay na.
<clears throat>
Bahay na to, pwede na po sila.
Blue pala yun, oh.
Diyan yung blue pare. Tapos papagawa pa kami sa'yo ng ano rito. Pero mag-ano muna kami. Adjust kami ng sukat.
Ganda na kulay ng ano, kulay.
Ilang hati yun? 4x8. Ito, ganito sa tiles. 2 feet, 2 feet to, di ba? 60-60. Ginto. Ginto ang hati ng mirror. Ang pagka-French type.
Pakita mo muna doon.
Ilang piraso lang. O, ilang piraso lang.
Eh, ano mo metro? Sukat na sa metro.
Ito, sukat muna tayo rito.
Para makita muna niya kung laki.
Ang init.
Paano ba pare ito?
Mainit boom.
Pahiga.
Ah, pahiga.
Pahiga, no?
Pahiga to.
Bago dito.
Ma'am Gladys, ganyan.
Oo.
Ganda niyan.
Magiging 48, 48 plus ano, magiging 51 yan eh.
52, kasama frame.
Doon ka, dulo. Para makita niya actual.
Yan.
Ayan, bali, nagpasukat po tayo ng ano, ng mirror, wall mirror.
Ah, dyan muna, baliktarin mo.
Yung mahirap.
Kasing laki ng plywood po yung ilalagay rito.
Yan. Dito lang, 96.
Yan.
Ayan na, yung 8 feet.
Dito mo.
8 feet.
Yan.
Ayan, dyan, 8 feet, sakto.
Ganyan.
Tapos 4 feet.
4 feet naman.
Bago 4 feet. Yan, yan, yan. Malaki na yan.
Yun, yan, dali.
Ganda, ano.
Bago pag-ilay.
Oh, ba't bibigyan mo?
Walang bike. Oh.
No.
Yan, maraming salamat kila Master Batang.
Ayaw mo pala eh.
Shout out.
Pare. Oo.
Shut up.
Yung pong ginawa nila rito ay libre po yun. <laughs> Eh pare, pupunta na lang ako ron ha.
Oh.
Pre, kulay puti ito. Yung ano dito.
Oh, white, white.
Ah, kulay puti.
Oh.
Nakabay ka lang, boom.
Gusto niya, white.
Oo.
Sunod ako dito. Kasama ko sila.
Sige, sige.
Ako na na.
Pre, punta na lang ako ron ha. Sige, ingat, ingat.
Ah!
Thank you. Naka ano po tayo mga karos, naka-idlip po tayo sa bahay. Nagpahinga muna tayo ngayong araw po ng linggo. Yan, napakasulit din ng pahinga natin. Hindi ko na po na-video <laughs> ng buo to. Pagdating natin, halos nakakabit na lahat. Ayan, katulad pa rin po ng dati, screen door. Yan, yung screen door na pinakabit namin dito ni Mrs., yung full screen. Sabi nga daw nila Master Jojo, kahit sana wala na daw, pero mas gusto pa rin ni Mrs. merong screen door. Kasi ito naman pong gate and grills natin, sagad na, kahit wala na sana screen door, okay lang. Ang purpose na namin ito, kapag bubuksan mo siya, yung pinto, at least naka-screen net pa rin. Slide up window sa magkabila. Ito, bali, malaki-laki yung siwang dito. Ang gagawin na lang nito, si Kuya Dindo na bahala mag-ayos nito.
Yan, pati yung mga siwang sa ilalim. Bali, pinauna na natin ikabit. Si Kuya Dindo na bahala yung mag-ayos. Yan oh. Tapos yung parang French type wall mirror yung pinagawa natin dito. Abangan na lang natin. Kulay puti. Yan, puti po yung frame niya. Tapos dito naman, mas prepared namin yung color black para litaw po yung kanyang litaw po yung kanyang pintuan. Pwede rin dito kulay puti, kaso nga lang yung ginamit namin na tiles dito is color white na. Yan, mas gusto namin to, yung ganitong kulay. Wow, bahay na bahay na po to. Yan, bahay na, halos buo na siya. Yun nga lang, itong 36 square meter na row house na to, talagang hindi po namin sadyang nilagyan ng kwarto. Ganito lang po talaga yung finish niya. Baka doon sa mga nagtatanong bakit wala po siyang kwarto, pasadya po to talaga na walang kwarto. Yan, okay na po kami rito na wala po siyang kwarto. Ba? Yun oh. Wow. Ayos na. Baka na lang natin yung wall mirror dito. Isa yun sa mga magpapalaki po ng ating loob. Ayan, pagka naikabit na nila, magmumukhang malaki tingnan po itong loob ng bahay. Tapos dito mga karosa, ayan si Mrs. Oh. Ayan, binila na nga pala namin din kanina ng ano to, ng LED T5 strip light, bulb light. Bulb light po to. Kabilaan, bali warm light po to. Tapos sa cabinet handle naman dito, binilhan na natin. Ito yung pinili natin, black. Ayan. Ano, ayos ba? Ayan. Ayan yung mga naganap ngayong araw po rito ng linggo. Ayan na. Kortina na lang po ito, o kaya window blinds. Halos tapos na. O, di ba?
Hmm.
Tapos may screen door na.
Madudumi yan. Oo.
Tatakpan na lang yan. Madali naman lang linisin to eh. Yan, konti-konti na lang po talaga rito. So, paano mga karos? Kita-kita na lang po sa susunod na video uli. Yan lang po yung video natin. Medyo maikli lang. Dito po namin ilalagay yung lamesa. Ayan, dito po yun. Yan, pahaba siya rito. So, 6-seaters, pagkakasyahin na lang po namin.
Kasya yan yung
Ayan, iuurong pa naman yan eh. So, paano? Next video na lang po. God bless. Ingat po palagi. Ito, paalam po muna. Yeah.